Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
January 23, 2025 nang nag-viral ang isang pulang maleta na natagpuan sa tabi ng basurahan sa Ngawi Regency sa Indonesia. Maraming residente ng lugar ang na-curious dahil mukhang bago naman ang maleta pero katakatakang nasa basurahan na ito. At ang suspect nga sa krimen ay nakunan pa ng CCTV habang nilalagay niya ang pulang maleta sa kanyang kotse. Bandang alas 7 ng umaga, ang residente na si Andik ay nagpunta sa kalye upang magtapon ng mga basura. Sa kabilang parte ng kalye, may tila kanal at damuhan. Uuwi na sana pabalik sa kanyang bahay si Andik nang nakita niya sa kanal ang isang pulang maleta. Katakataka ito para kay Andik bakit may nag-iwan doon ng maleta. Lalo na mukhang bago naman ang maleta. Tumawid ng kalye si Andik at tinangkang kunin ang nasabing maleta. Pero hindi niya ito nabuhat dahil sa sobrang bigat. Kaya naman siya ay nagpatulong sa kanyang kapatid para mabuhat ang maleta. At sa tulungan ng kapatid ni Andik, nakuha nila ang nasabing maleta. Ang ibang residente ng lugar ay napansin din ang maleta at nakiusyoso na kina Andik. Nang buksan nga ni Andik ang maleta sa harap ng maraming tao, bigla na lamang silang napaatras. Nasipat kasi nila ang loob ng maleta na duguan at may tela sa loob. Bukod doon, hindi damit o gamit ang laman ng maleta, kundi parang labi ng isang babae. Agad namang tumawag ng mga pulis sina Andik. Hindi din sila sigurado kung ang nakita nila sa loob ng maleta ay labi nga ng isang tao. Lalo na napansin nila hindi kumpleto ang bahagi ng katawan nito. Mabilis naman kumalat sa buong lugar ang natagpuan ni Andik. Kasabay ng pagdating ng mga pulis, nagsimula na ding dumami ang mga tao sa tabi ng kanal para makibalita. Binarikadahan ng mga pulis ang kanal at nagsimula sila ng isang investigasyon. At nang tuluyan na nga nilang buksan ang maleta, kumpirmado na labi nga ng isang babae ang nakita sa loob. Walang pagkakakilanlan ang babae kaya hindi ito agad nakilala. Dinala ang nasabing labi sa ospital para malaman ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon nga sa mga pulis, ang biktima ay may taas na 150 centimeters. Ang edad nito ay posibleng 25 hanggang 30 years old. Maputi ang nasabing babae at maraming hikaw sa tenga. Kumpirmado nga na hindi buo ang nasabing labi dahil ang itaas at ibabang bahagi niya ay nawawala. Pero sa pamamagitan ng mga fingerprints, nakilala ang labi ng babae. Kinilala ang babaeng nasawi na si Uswatun Hasanah, 29 years old, na kilala bilang Ana. April 25, 1995 nang pinanganak si Ana sa Indonesia.
Si Ana ay panganay sa tatlong magkakapatid. Siya ay nakatira sa Blitar Regency. Bata pa lamang, hiwalay na ang mga magulang ni Ana. Kaya naman pinalaki na lamang siya ng kanyang tito na si Hendy at ng kanyang lola. Paminsan-minsan bumibisita si Ana sa bahay ng kanyang totoong tatay na si Kalim. Nang 18 years old na si Ana, nagkaroon siya ng kasintahan. Agad silang ikinasal matapos lamang ang ilang buwan. Pero matapos lamang ang isang buwan, naghiwalay din si Ana at ang kanyang asawa. At para buhayin ang kanyang anak, nagtrabaho si Ana bilang seller at promoter ng mga beauty products. At dahil nga may angking ganda si Ana, madali siyang nakakabenta ng kanyang mga produkto. Nang sumunod na taon, naging malapit naman si Ana sa isang lalaki na ipinakilala sa kanya ng kanyang kaibigan. Nagmahalan si Ana at ang lalaking ito. Ang pag-iibigan nga nila ay nauwi din sa kasalan. Ngunit tulad ng una niyang kasal, agad ding nakipaghiwalay si Ana sa kanyang pangalawang mister. Makalipas ang 2 taon, muling umibig si Ana sa isang bagong lalaki. At sa pangatlong pagkakataon, ikinasal nga si Ana sa lalaking ito at nabiyayaan sila ng anak na babae. Nung una, masaya ang pagsasama ni na Ana at ng bago niyang asawa. Ngunit dahil sa madalas na hindi pagkakaintindihan, nagdesisyon na lamang si Ana na makipaghiwalay. Sa pangangalaga ni Ana, naiwan ang kanyang anak at siya nga ay naging isang single mother. Taong 2021 nang nagtrabaho naman si Ana bilang lady companion sa isang karaoke bar. Pinagsabay ni Ana ang pagtitinda at pagtatrabaho. Dahil sa kanyang pagiging abala, kumuha si Ana na mag-aalaga sa kanyang dalawang anak. Nanirahan si Ana sa isang boarding house sa Regency kung saan siya nagtatrabaho habang ang kanyang mga anak ay nasa Blitar Regency. May TikTok account din si Ana pero kakaunti lamang ang kanyang mga video doon. At isa nga sa pinakahuling post ni Ana ay ang larawan ng kanyang mga anak. Nagpost din si Ana ng isang video na ipinagdadasal niya ang mabuting kinabukasan ng kanyang minamahal na mga anak. Agad kinontak ng mga pulis ang pamilya ni Ana para ipaalam ang kanyang masamang sinapit. Gulat na gulat naman ang tito ni Ana na si Hendy sa sinapit ng kanyang pamangkin. Napakasakit para sa buong pamilya ni Ana ang pangyayari, lalo na at may naiwan siyang dalawang mga anak. Wala namang idea ang tatay ni Ana na si Kalim kung sino ang gagawa ng kahindik-hindik na krimen sa kanyang anak. Naniniwala si Kalim na napakabait ng kanyang anak para may gumawa ng ganon sa kanya. Bukod doon, masipag at mapagmahal na ina si Ana sa kanyang mga anak. Sinabi pa ni Hendy na kailanman hindi pinabayaan ni Ana ang dalawa niyang mga anak. Sa ospital, kinumpirma nga ni na Hendy at Kalim ang labi na nakita na si Ana dahil nga sa maraming hikaw nito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Hustisya nga ang sigaw ng pamilya ni Ana para sa kanyang sinapit. January 25, 2025, inihatid nga sa huling hantungan si Ana.
Ipinagpatuloy naman ng mga pulis ang mas malalim na investigasyon hinggil sa pagkamatay ni Ana. Nakausap nila ang mga kapitbahay ni Ana sa kanyang boarding house. Ayon sa kanila, may isang lalaki na laging nagpupunta sa kwarto ni Ana. Ang pakilala umano ng lalaking ito sa mga kapitbahay ni Ana ay asawa siya ni Ana. Tinanong naman ng mga pulis sina Hendy at Kalim tungkol sa asawa ni Ana. At ayon nga sa dalawang lalaki, ilang beses lamang nilang nakita ang nagpakilalang asawa ni Ana. Sinabi pa ni Kalim na may pagkakataon na may ipinakilala sa kanya si Ana na lalaki. At sinabi nga ng lalaki na kasal umano siya kay Ana. Pero para kay Hendy, hindi siya naniniwala na asawa ni Ana ang nasabing lalaki na nakita niyang kasama ni Ana isang beses. Hindi daw kasi nasundan pa ang pagbisita ng lalaki sa pamilya ni Ana. At kung totoong asawa niya nga ito, hindi lang unang niyang beses dapat ito nakita. Dagdag pa ni Hendy, hindi maganda ang ugali ng lalaki. Isa nga sa mga dahilan kung bakit naniniwala siya na hindi asawa ni Ana ang nasabing lalaki, hindi umano nakipagkita ang nagpakilalang asawa ni Ann sa kanyang libing. Dito na nga nagkaroon ng hinala ang mga pulis tungkol sa lalaking sinasabing asawa ni Ana. Agad na hinanap ng mga pulis ang lalaking nagpakilalang asawa ni Ana. Nagtanong-tanong sila sa karaoke bar kung saan nagtatrabaho ang biktima. Di kalaunan, nakakuha nga ng impormasyon ng mga pulis tungkol sa nasabing lalaki. Ang lalaki na iyon pala ay parokyano sa karaoke bar kung saan nagtatrabaho si Ana. Ang lalaki ay nakilala ni Ana sa karaoke bar at naging kliyente niya ito. Siya ay kinilalang si Rochmatri Hartanto, 33 years old, o tawagin na lang nating Matt. Si Matt ay nagba-buy and sell ng mga second-hand na sasakyan. Ayon sa ibang mga balita, ang mga binebentang sasakyan ni Matt ay kanyang mga ninanakaw. Bukod doon, napag-alaman din na mahilig si Matt mag-gym. Sa kanyang TikTok account, makikita nga si Matt na nag-e-ehersisyo sa gym. Hindi tulad ni Ana, si Matt ay may asawa at mga anak. At hindi pa formal ang hiwalayan ni Matt sa kanyang asawa. Napag-alaman din sa investigasyon na naging malapit na magkaibigan si Ana at Matt. Hanggang sa nagkaroon na nga ng malalim na pagtitinginan ang dalawa sa isa't isa. Nagkaroon sila ng relasyon kahit na alam nilang hindi ito tama. Ginamit ng mga pulis ang lahat ng kanilang resources para matunton si Matt. At January 26, 2025 ng gabi, nakakuha ang mga pulis ng impormasyon na si Matt ay nakasakay sa isang itim na kotse. Trinak ng mga pulis ang kotseng ito ni Matt at siya ay inabangan ng mga pulis sa isang highway. Nang nag-stop na nga ang traffic light, bumaba ang mga pulis sa kanilang kotse at inaresto si Matt sa kanyang sasakyan.
At dahil biglaan nga ang mga pangyayari, hindi naging tahimik ang pagkakaaresto kay Matt at nagkaroon ng kaunting komosyon. Pero sa huli, naaresto din ang lalaki. Sa kanyang pagkakaaresto, napag-alaman na hindi naman talaga niya asawa si Anna. Wala kasing papeles na magpapatunay na mag-asawa na sina Anna at Matt. Naisiwalat din na illegal ngang nakukuha ni Matt ang mga kotseng kanyang binebenta. Sa police station, inamin ni Matt ang pagpatay niya kay Anna at itinuro nga kung nasaan ang iba pang labi ni Anna. At January 27, 2025, nang tuluyan na ngang na-recover ang iba pang bahagi ng labi ni Anna. Ikinuwento ni Matt sa mga pulis ang buong pangyayari ng krimen ayon sa sarili niyang bersyon. Ibinigay niya nga ang mga detalye kung paano niya pinatay si Anna. Ayon kay Matt, nagpapanggap siyang asawa ni Anna para walang masabi ang mga tao sa tuwing pupunta siya sa boarding house ni Anna. Pero ang totoo, nandun si Matt sa boarding house ng biktima para sa serbisyong ibinibigay nito sa kanya. At sa pagdaan nga ng panahon, tuluyan nang nahulog ang loob ni na Anna kay Matt. Hiniling ng biktima sa sospek na sila ay ikasal. Ngunit laging hindi ang sagot ni Matt sa kanya dahil siya ay busy umano. Sa paulit-ulit na pagtanggi ni Matt, nakakahalata na si Anna na may tinatago ang kanyang boyfriend. At December 2024, nang nalaman ni Anna na may asawa at anak na pala si Matt kaya hindi siya mapakasalan ng lalaki. Nagalit si Anna kay Matt at napadalas nga ang pag-aaway ng dalawa. Sinabi pa ni Matt na sinugod daw ni Anna ang kanyang asawa at sinaktan ito. Inutos sa kanya ni Anna na hiwalayan na ang kanyang asawa at patayin ang kanyang mga anak. Pero hindi sumunod si Matt sa kagustuhan ni Anna. Nagbitiw naman ng masasamang salita si Anna at sinabi kay Matt ang mga katagang, "Magiging katulad ko ang mga anak mo." Sinabi pa ni Matt sa mga pulis na talagang napuno na siya kay Anna dahil wala daw itong ginawa kundi huthutan siya ng pera. Pati nga raw kotse ay binigyan niya si Anna noon dahil sa pagmamahal niya sa babae. Pakiramdam din daw ni Matt may ibang lalaki si Anna. Dahil isang beses ang kwarto umano ni Anna ay amoy ng pabango ng isang lalaki. Kaya nang nanghingi ulit si Anna kay Matt ng 20,000 pesos, dito na niya umano pinagplanuhan na patayin si Anna bilang paghihiganti. Inaya niya umano si Anna sa isang hotel. Pumayag naman si Anna matapos sabihin ni Matt na ibibigay niya ang pera na kanyang hinihingi kapag sumama siya sa hotel. At January 17, nagawa pa ngang makabisita ni Ann sa kanyang pamilya. Pero matapos ang ilang araw, hindi na nga siya nakontak ng kanyang tito at tatay. At January 19 na nagkita na nga sina Anna at Matt sa Adisurya Hotel. Habang nasa hotel, inakusahan ni Matt si Anna na may karelasyon na ibang lalaki. Agad namang itinanggi ito ni Anna at sinabi nga sa lalaki na maghiwalay na lamang sila. Subalit, hindi nagustuhan ni Matt ang mga sinabi ni Anna at dahil nga sa sobrang galit niya, sinakal niya si Anna hanggang sa binawian na ng buhay ang babae.
Matapos iyon, lumabas si Matt para bumili ng maleta, plastic, tape at patalim. Sa kuha nga ng CCTV, nakita nga na inilabas ni Matt ang kanyang maletang binili mula sa puting kotse na kanyang nirentahan at ipinasok ito sa loob ng inuupahan niyang kwarto. Kita din sa CCTV ang isang lalaking nakaupo sa gilid ng pinto ng kwarto ni Matt at Ana. At habang nasa loob nga ng inuupahan niyang kwarto, inilagay na ni Matt ang labi ni Ana sa loob ng maleta. Ngunit hindi ito kasya. Kaya naman ginamitan ni Matt ng lagari ang labi ni Ana hanggang sa nagkahiwalay-hiwalay ito. Sa sumunod na kuha ng CCTV, makikita si Matt na bitbit ang maletang pula palabas ng kwarto. Hindi malinaw sa CCTV pero napatingin pa nga ang lalaking nakaupo kay Matt habang dala-dala niya ang nasabing maleta. Kapansin-pansin din na nahihirapan si Matt na ilagay ang maleta sa likod ng kotse dahil sa sobrang bigat nito. Pagkatapos noon, inantay ni Matt na magabi at nag-check out sa nasabing hotel. Nang nakaalis na si Matt sa hotel, nadaanan niya ang basurahan sa gilid ng isang kalye. At sa kanal na tapat ng basurahan, iniwan na nga ni Matt ang maleta laman ang labi ni Ana. Sunod ay nagpunta naman si Matt sa dalawang magkaibang lugar kung saan niya iniwan ang iba pang parte ng labi ni Ana hanggang sa abutan na nga siya maghapon sa daan. Hindi umuwi si Matt sa kanilang bahay ng araw na ito. Nanatili siya sa bahay ng kanyang kamag-anak para doon magtago. Ibinalik pa ni Matt ang nirentahan niyang kotse sa rental company at ibinenta ang kotseng gamit ni Ana. Ang pera nga na kanyang pinagbentahan ay ibinigay niya sa pamilya ni Ana kasabay ng paghingi niya ng tawad sa kanyang nagawa. Pero para kina Hendy at Kalim, walang kapatawaran ang ginawa ni Matt kay Ana. Sinabi naman ni Matt na pinili niya sa hotel gawin ang krimen dahil sa tingin niya walang makakaalam ng kanyang gagawin. Ayon pa kay Matt, ang patalim na kanyang ginamit para patayin si Ana ay inuwi pa niya sa kanilang bahay at nagamit pa nga ito ng kanyang nanay sa pagluluto. At dahil sa kanyang pag-amin sa ginawang krimen, kinasuhan si Matt ng premeditated murder at ikinulong. January 28, 2025, lumabas ang balita na narecover na ng mga pulis ang itaas na bahagi ng labi ni Ana. Sinabi din ng mga pulis na ang lalaking nakaupo sa tapat ng kwarto ni Matt at Ana ay kamag-anak umano ni Matt. Ang lalaki ay nakasuot na jacket na itim at short. Iniimbestigahan ngayon ng mga pulis kung may kinalaman ba ang lalaki sa krimen at kung tinulungan niya si Matt na itapon ang labi ni Ana. Sa ngayon, nakakulong pa din si Matt at patuloy na gumugulong ang kaso sa pagkamatay ni Ana. Kung sakaling mapatunayang guilty si Matt sa pagpatay niya sa biktima, maaari siyang hatulan ng habang buhay na pagkakulong o di kaya naman ay hatulan ng bitay.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!